Itong isa sa kuwan sa maganda kapag ka, ano, yung halimbawa napansin mo yung taniman ay ano, yung dinadaga. Ang isa sa kasing dahilan ng ano, pagka dinadaga ang ating mga taniman, yung kumbaga ano, masyadong makapal ang ating mga ano, ating mga tanim. Ngayon kung halimbawa makapal ang ating tanim, ang gagawin natin ay kuwan, babawasan lang natin yung mga ano, yung mga dahon. Katulad ito, kung may marami mga dahon, marami mga <laughs> dahon sa kuwan, bawasan lang natin ng ano, ng dahon. Kasi yung mga ano kasi, mga daga, mahiyain kasi yung mga daga. Ayaw kasi nila sila lagi napagkikita ng mga tao. Ngayon kapag ang ating mga kuwan ay bunga na, tapos eh, ano, makapal ang mga dahon doon sa ilalim. Oh, kabayan! Ayos, oh. Pagka ano, eh ano, eh, lalo na kapag ka, oh, malapit na. Pagka ano, pag halimbawa, eh, makapal ang damo, lalo na kung makapal ang mga dahon, tsaka yung mga damo, ang ginagawa nila, eh ano, na binubutas nila yung ilalim kasi malakas ang loob nila kasi hindi nga naman sila masyadong makikita. Kaya ngayon, ang gagawin natin, tatanggalin nyo yung ano, yung mga dahon-dahon. Eh pagka malaki na at medyo mature na sila, hayaan na silang ano, yung lantad. Yan. Yan, katulad ng ganito, yan, tignan nyo, lantad siya. Kaya siya, hindi masyado siyang ano, kasi nga mga daga, mahiyain siya, mahiyain sa tao. Ay pagka ganitong lantad, nahihiya siya. Nahihiya. Kaya ang technique, gagawin lang natin ganito. Tawan. Kaya lalo ito, sobrang napakakapal ang ano, ng mga dahon. Kaya nangyayari, sila ay ano, malakas ang loob. Kaya yung iba dito, mga binutas talaga nila eh. Pero gaya lang talaga dahil siyempre, alam niyo naman, nagugutom sila. Kaya ano, gagawin na lang natin eh, tayo na lang ang mag-a-adjust. Kaya itong mga kuha nila, yan, pinagbabawasan ko ng ano, ng dahon.
Ang ano nga lamang, medyo problema yung katulad ng ganito, napapabilad sa araw. Pero ano naman yan, makaka-survive naman yan. Kasi ito kasi dati nakatago yan. Ngayon eh ano na siya, nakalantad na. Eh siyempre dito sa kuwan eh, medyo mainit pa. Kaya siya ay ano, makita nyo ito, palibasa ito, ang kagandahan nito, siya ay ano, hanggang siya ay nasanay na medyo nakalantad kaya hindi siya nahihirapan. Yun, magaling din pagka may pusa. Ano, eh meron pagka hindi lagi napupunta ng pusa, alam niyo naman mga daga, matatalino din. Pagka may pusa, ay sila ay hindi na ano, hindi sila napunta, takot din, baka sila ay mahuli. Kaya ganyan lang ating gagawin kapag ka, ano, may ano. Yan, katulad ito, ito yun. Yan, oh. Nakalantad yung ano. Kaya sila, yung mga daga, hindi sila pupunta kasi lantad na lantad, natatakot sila, baka makita pati sila ng pusa rito. Kaya ang ginagawa nila, di gayaan. Hinahayaan nakakalaki ngayon yung ating ano. Yan, kagaya rin ito. O, ito nyo. Binawasan ko ng ano, ng dahon siya. Yan, ang kagandahan. Yung mga tuyong ano, yung mga tuyong dahon. Agar to, ano, hindi nilalagay sa puno. Kasi pagka nagtagal, yung mga tuyong dahon na yan, magiging ano rin yan. Magiging fertilizer din yan. Kaya pagka ano, makakatipid kayo ng ano, ng fertilizer. Kasi yung mga dahon niya, magiging ano yan, fertilizer. Kung maaari nga, yung mga balat-balat natin na, halimbawa, nangain tayo ng mga bunga, gayaan, ibabaw natin doon sa ano, sa ating taniman. Para pag nabulok yun, fertilizer na rin. Yan, katulad nito. Itong kuwan, ginawa ko yan, oh. Binawasan ko ng kuwan. Kasi magaling natin tayo yan, oh, nag-a-adjust tayo. Kasi naman sa maunahan tayo ng ano, ng daga. Kaya ganyan ang ating ano, ang ating gagawin kapag ka yung ating mga tanim, ang bunga ay kinakain ng daga. Ah, good. O sige, yun nga pala, hindi pa nakapag-subscribe, tsaka hindi pa nakapag-follow eh, ano. Follow na tayo. Sige. Salamat.